So yun, magandang araw pong muli sa ating lahat mga kabayan. Ngayong araw eh, nandito na naman po ako sa aking uh, ironing area. Ngayon po eh, magbabawas tayo ng uh, ano, mga tiklupin ng mga nilabhan ko nung nakaraang araw. Ayan oh, mga kabayan, isang damakmak na naman po ang ating tupiin at plantsahin. Ayan oh. Ito po yung uh, mga ginamit nung nakaraang mga guest namin na umalis. Ayan, plantsahin ko na naman po yan mga kabayan. So ngayon eh, hindi muna tayo magpa-plantsa. Medyo babawasan ko lang muna yung ibang mga blanket. Ito, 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 yung mga blanket at hindi na ito gagamitin eh. I-ano na natin yan kasi summer na rito. Tutupiin ko na lang muna ito at ilalagay ko na sa lalagyan. Kasi hindi ko na sila bibigyan ng blanket yung mga susunod na guest at mainit na. So yun mga kabayan, samahan nyo ko sa aking pagtutupi. Alright, let's start. Um, yun mga kabayan, bukod nga pala sa magbabawas tayo ng mga tupiin ngayong araw, eh ano, magpi-prepare na rin ako ng uh, mga bedsheet at mga towel na gagamitin ko para sa pagpi-prepare para sa susunod na arrival namin. Kasi tomorrow po, ayan, yung aming walong guests eh, aalis na. So the next day, meron na naman po tayong paparating na manggagaling ng Las Vegas, Nevada, U S A. At sila po eh medyo marami-rami. <laughs> Huwag po sila ang darating. Sampo, sampo na naman po sila. <laughs> Kaya pi-prepare ko na po ngayon hanggang medyo maaga-aga para at least eh, preparado ko na yung mga kwan, mga gagamitin kong bedsheet for the next na malinis ko yung uh, bahay. Umaatikabong labanan na naman po ito mga kabayan. <laughs> Yan, na uh, ganyan po lagi ang trabaho ni Kuya Will dito tuwing summer. Laging busy. Yan. Yan pong uh, mga nakikita nyo mga bedsheet na nakabalumbo na yan, nakagabundok. Yan po ay nilabhan ko lang nung nakaraang araw na yan, hindi ko pa rin napaplantsa at gawa nung ang dami ng trabaho rito. Hindi lang naman, hindi lang naman sa bahay, uh, hindi lang naman labalinis ang trabaho natin dito. Nagluluto rin po tayo mga kabayan. Prepare din tayo ng lunch everyday para sa bossing. Yun. So, yan. Hindi po nalulubay ang uh, inyong Kuya Will. <laughs> Bukod po doon, eh, meron pa po tayong minimaintain ng garden. Kaya, yan. <laughs> Ang inyong Kuya Will, eh, laging busy. Yun. Laging busy si Kuya Will.
So itong uh, ibang mga plantsahin ito, in the next day ko na siguro piprepare to kasi bukas mag pag umalis yung guest namin, start na ako maglinis ulit. Medyo nakakapagod pero okay lang. Masaya naman tayo sa ginagawa natin eh. Yun po ang uh, pinaka-importante sa lahat. Tayo masaya sa ating mga trabaho, sa ating ginagawa sa araw-araw. Pag po tayo hindi masaya, sigurado malungkot. <laughs> Yan, ang magtrabaho po dito sa abroad, patyagaan lang. Kailangan eh matyaga. Pag walang tiyaga, walang nilaga, ika nga. Yan, medyo mahirap lang magtupi dito kasi makipot yung, uh, makitid yung aking table, oh. Hindi siya ganun kalapad. Kaya mga kabayan, yan, ganyan lang, oh. So yun mga kabayan, tapos na natin uh, tupiin yung mga throw over at saka yung mga blanket. Ilalagay ko na sa dapat nilang kalagyan. So yun mga kabayan, tapos na natin tupiin yung mga blanket at mga throw over. So nailagay ko na rin sa cabinet. Ang gagawin naman natin ngayon eh, i-prepare ko na yung mga gagamitin kong bedsheet at mga pillowcase sa susunod na ating arrival. Yan. So check ko lang kung enough ba yung aking mga planchadong bedsheet. Ito may listahan ako kung ilang tao at kung anong bed setting ang gusto nila. Kung single ba o double. So ito meron akong listahan. Tara, check natin kung meron akong enough na planchadong mga bedsheet and pillowcase. Samahan niyo uli ako mga kabayan. Yan.
So yun, ang ipiprepare ko po ay kwan lang, madali lang. Uh, two double, two double bed and uh, ilang bang single ito? Walong single bed. Walong single bed po ang piprepare ko, tsaka isang double, ah, dalawang double bed. So puro single siya karamihan. So yun mga kabayan, sakto naman yung ating mga na planchang bedsheet. Okay, tsaka pillowcase, sakto naman siya. So ito, pang sampung katao. So yun, di nagkasya, ililipat ko dito. <laughs> Sobrang dami. Hindi nagkasya, ililipat ko iba rito mga kabayan. Dalawang box paglalagyan natin. So yun mga kabayan, prepare na rin natin yung mga towel. thirty pieces na towel ang pinrepare natin para sa mga taong darating sa susunod na araw. Bawat isa kasi tiga-tiga ng tuwalya. Meron silang gamit na face towel. Ayan po, face towel. Ito naman yung bath towel nila. At ito yung pool towel. So kaya may pool towel sila kasi pag nag-stay sila sa pool, so ang gagamitin nila ito, hindi na itong pang bath towel nila. So kaya in each person po ang gamit nilang towel, eh tiga-tigat mo sila, kaya thirty pieces. So yun mga kabayan, ready to go na to for next arrival. Okay, thank you sa panonood and see you in my next video. Bye-bye.